Sa mga may high blood, meron akong mahalagang payo sa inyo ha. Kung umiinom kayo ng gamot sa high blood, lalo na amlodipine, mag-ingat tayo sa biglang pagtigil. Baka mamaya itigil nyo yung gamot, marami ako nakikita yan, biglang na-stroke yung pasyente. Bakit nangyayari ito pag tinigil na-stroke? Kasi ang ganda ng control ng blood pressure. Parang yan, no? Kahit one seventy-five, one eleven, kayang-kaya ng amlodipine, five milligrams, ten milligrams. Kaya pag tinanggal mo, mawawala yung protection mo doon. Kasi may tao talaga pag nagkakaedad, na high blood na. O, pakita natin, Doc Lisa, yung mga levels. Normal is one twenty eighty. Maximum natin ay one forty ninety. Pero yung iba, hilo na sa one forty ninety. Stage one hypertension yan. one forty ninety. Kaya pag kayo ay one fifty over ninety-five, ay high blood na yan. Oo, maganda na sa'yo yung amlodipine. Usually, ah, pag stage two, mas mataas sa one sixty hanggang one eighty. Ito, one hundred, uh, hanggang one ten. Ibig sabihin, pag ang blood pressure mo, one seventy, one oh five, stage two. Ang taas na niyan. Meron pang hypertensive crisis na sobrang taas, lampas one eighty, lampas one ten. Sobra na po taas niyan. So, ito usually ang binibigay ng mga doktor na gamot para sa high blood. Oh, pero bago ko naman ikwento sa inyo, lagi ko naman sinasabi, magpapacheck kayo sa inyong doktor, sa inyong cardiologist, o sino tumitingin sa inyo. Yung doktor nyo pa rin ang final say. Siya magdidesisyon. Pero ako, bilang internist, bilang cardiologist, nakita ko merong losartan, may metoprolol, may amlodipine, may kanya-kanyang class to ng gamot. Pero ito ang pinakamalakas. Mas safe ka sa stroke, lalo na sa matatanda, lalo na sa senior, mas safe kayo dito sa amlodipine. Pero syempre, may pros and cons din yan. Kukwento ko rin mamaya. So, tingnan natin. Pag kayo nakainom ng gamot sa high blood, anong pinakamaganda? Amlodipine or losartan paglaban natin? Minsan kasi, pag natigil mo yung gamot mo, merong mga pagkakataon rin sa buhay natin, tumataas yung blood pressure. Nainis, nagalit, mainit, pagising sa umaga, diba? Lalo na pag may edad, pagising sa umaga, masyado excited, masyado galaw ng galaw. Kung bata pa tayo, okay yung blood pressure natin. Pero pag senior na, ang mangyayari, biglang tataas yung blood pressure. Kasi nga, pag tumatanda, hindi na ganun kaganda yung mga ugat natin. Mas masikip na. Kaya pwede ka ma-sudden high blood spike. Labo mata, sakit dibdib, sakit ulo, nasusuka, hinihingal, pwede pa nanghihina. Tignan nyo ah, kung kailan na-stroke yung tao.
Madaling araw, alas sais ng umaga, alas dose ng tanghali, alas sais ng gabi. Kailan mataas ang stroke? Sa umaga. Ayan, no? Nag-umpisa alas singko, mula five A M hanggang mga ten A M, dyan na i-stroke ang tao. Yan, no? Morning. Kasi dami iniisip, adrenaline rush, ganyan-ganyan. Oh, na lungkot tayo, naisip ko <laughs> nanay ko. Nanay ko na stroke, seven A M. Morning. Walang hiya tong high blood na to. Oo, pero wala eh. Siyempre, pag tumatanda, eh, nagkaka-high blood. Dalawang klaseng stroke. May stroke na nagbabara yung ugat natin at may stroke na nagdurugo. Usually, pag high blood na sobra taas blood pressure, one eighty over one hundred, sa lakas, puputok yan. Meron na mamatay dyan. Uh, very serious po yan. Paano malalaman kung stroke? Fast. Okay, F, yung muka, pag pinatawa mo, tawa-tawa, ayaw tumawa yung isa. Taas ang kamay. Pag pinataas mo kamay, isang kamay lang tataas. Isang kamay tataas, isang kamay hanggang dito. Sabi mo, taas mo kamay. Eh, tinataas ko na nga eh. Eh ayaw na tumaas. Speech, pasalitain, medyo bulol. Time, pumunta, kailan nangyari, punta agad sa ospital. Kasi kung kayo ay nasa Maynila, meron kayong magandang ospital, dalhin nyo yung pasyente within three hours. May gamot na binibigay, medyo may tulong pa. Pero pag sa probinsya, I'm not sure kung merong ganong, kailangan big, big hospital to. So yan ang mga gamot natin sa high blood. Merong mga losartan, oo, merong mga beta blockers, merong mga calcium channel. Bakit maganda yung amlodipine at di maganda tinitigil? Actually, sa lahat ng gamot, siya pinaka, para sa akin ah, pinakamalakas. Okay? Malakas magpababa ng blood pressure. Kasi unang-una, calcium channel blocker siya, pinapabuka niya yung mga artery. Oh. Ayan, kita ito, binubuka niya. Pag binuka niya to, luluwag yung daanan ng dugo, bababa, binubuka niya yung mga artery natin dito sa mga peripheral. Tapos, ang maganda sa kanya, matagal siya sa katawan. Yung half-life niya matagal, parang, parang thirty-five hours na sa katawan pa rin. One, one and a half day. O, nakalimutan mo uminom the next day, may amlodipine pa rin sa dugo mo. Lampas siya twenty-four hours yung effective siya. thirty-five hours. Pero sabi ko nga, papacheck sa doktor. Yan, ginagawa niya. Binubuka niya yung afterload. Yan ang trabaho ng amlodipine. Maraming calcium channel blocker, pero ito pinakamaganda. Tingnan mo, Doc Lisa. Maraming advantage ang mga amlodipine, no?
Walang ganong ibang side effect na sa brain. Hindi ka mahilo, hindi ka mapapagod, walang epekto sa, sa sex o sa erectile dysfunction, walang problema, pwede yan. Walang problema sa trabaho, hindi ka mababangag. Pwede ibigay sa mga may ibang sakit, may hika, sakit sa puso, may bara yung ugat, pwede lahat. Yung mga iba may bawal. Sa kidneys, walang problema. Sa sex, walang problema. Sa buntis, medyo one of the safest siya, oh. Walang epekto sa quality of life mo. Diba? At tingnan mo ha, pinaglaban siya sa valsartan. Valsartan, kapatid yan ng losartan. Pareho lang yon. So, sino mas panalo? Ang mga valsartan and kapatid ng losartan o amlodipine? Pinaglaban sila, pampababa ng blood pressure. Kita mo, valsartan nandito. Amlodipine, mas mababa ang blood pressure. Ano? Panalo amlodipine. No? Systolic, diastolic, unang numero, pangalawang numero, panalo amlodipine. Bumaba ng two, mas panalo siya ng two millimeters mercury. Minsan yung ganyan lang kababa, yan ang difference ng stroke at hindi ma-stroke. Kaya kung kayo ay naka-losartan at iba pa, sana control ang blood pressure nyo. Pero pag hindi gaano nakokontrol, sa mga super high blood, amlodipine ang makakatulong, makakaligtas ng buhay para hindi kayo ma-stroke. Ito yung mga dosis. Maximum dose, ten milligrams. Usually, nag-uumpisa, pwedeng five milligrams o kalahati lang ng five hanggang ten eh. Pero five malakas-lakas na. Kung hindi naman ganun kataas ang blood pressure, yung five milligram na amlodipine, hatiin mo sa kalahati, two point five. Minsan, ini-start ko yung tao two point five milligram. five milligram na kalahati, two point five. Pag tumatanda, tumataba, tumataas blood pressure, ginagawang five. Kung talagang super taas, ten. Pero hanggang ten lang ang maximum. Pag hindi nakuha sa amlodipine ten milligrams, dagdagan ng ibang gamot. Ano side effect? Isa lang ang problema sa amlodipine. Dahil nga malakas siya magpabuka ng mga ugat natin, sa lakas ng pagbuka, nagmamanas yung paa. Mas mataas yung dose, nagmamanas. Actually, maraming pasyente yan eh. Sa amlodipine, I think siguro mga three percent to five percent nagmamanas. Pag nagmanas sila, eh sasabihin nila, natatakot ako, may manas ako eh. So, pag natakot, uh, dahil may manas, titigil yung amlodipine. Lilipat sa losartan. Paglipat sa losartan, doon mai-stroke. Kasi nga, hindi na makontrol yung blood pressure, lalo na sa senior citizen. Yun ang ano, ito. Ang amlodipine, mas mabisa siya kaysa sa ibang mga calcium channel blocker. Tulad ng lacidipine, ano rin yan, calcium channel, pero panalo pa rin ang amlodipine, no, sa baba.
Ito nga problema natin, lalo na sa umaga, morning hypertension. Paggising, pagtayo, ayun, oh, paggising, ha-high blood din. Kaya maganda iniinom ang gamot sa high blood sa gabi. Meron tayong mga home red remedy. Siyempre, bukod sa gamot, kailangan tutulungan mo ng ganitong pagkain. Ito yung diet na nakakababa ng blood pressure. Dietary Advice to Stop Hypertension. D A S H, dash diet. Nakita niyo naman eh. Gulay, beans, oatmeal, isda, yan talaga. Ito yung pampa-high blood. O, kung gusto niyo ma-high blood, ako kasi talaga, I mean, syempre instant noodles, hindi naman healthy, pero wala tayong makain. Minsan, gutom tayo. Kung gusto niyo kainin to, yung noodles na lang. Pero yung sabaw, ginagawa ko sa sabaw, tinatapon ko yung sabaw. Pag nalagay ko yan, kalahati lang nung alat ang nilalagay ko. Di bali matabang. Tapos konti lang yung tubig, tapos tinatapon ko pa yung sabaw. Tinitira ko na lang konti para yung alat, konti lang papasok sa katawan ko dahil ayaw natin ma-high blood. Pero busog ka pa rin naman. Style ko lang yon. Mga maalat, bacon, super alat, salami, ham, processed meat, french fries, sobra alat, di ba? O pickles, maalat, yan. Mataas ang sugar, battery. Ito yung mga binabawasan natin. Mga pagkain pampababa ng blood pressure and cholesterol, oatmeal, green leafy vegetables, strawberry, green tea, yan, o, salmon, isda, bangus. Yung mga local natin pwede na, galunggong. Yan. Doc Liza, bumili ka pala ng isda. <laughs> Gusto ko isda. Ano nga yung gusto natin? So, ito yung mga DASH diet, eh, no? Dietary advice. So, pag ganito kakainin mo, bababa blood pressure mo five to ten points. Pero dahil tumatanda tayo, kailangan nyo pa rin ng gamot na support. Okay? So, final advice, iwas sa alat. Alat ang kalaban. Huwag magpapakataba. Iwas stress, tamang exercise, aging, wala tayong magagawa. Lahi, wala tayong magagawa. High blood, wala tayong magagawa. Pero ito, mababago natin. Okay? So, sana po nakatulong tong video ko. Kumonsulta po tayo sa ating doktor.